Talaga na arroyo, pwede na yan.
Aromi.
Kasi lamban na. Puro ulo lang yan, no? Pamahilig ka naman sa ulo ng tilapia. Ayan, arroyo, puro ulo. Pwede na yan.
Kaya garami din arroyo ni. Buntok mo yung baragul karela ya.
At sa magandang hapon na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to our YouTube channel. Fishing time na naman tayo. Dito tayo sa Delta together with Lolo Pogs and Lolo Pipeng. Ayan, katanghalian, nagsisiksikan kami dito sa ilalim ng ano, ilalim ng uh, saging, no? Ayan, uh, balitang balita ni Lolo Pogs, niyayabangan tayo.
Yaman hangin.
Kumabada siya ng two days sa lugar na to, no? Kaya sinugod natin. Ay isa, nakabalita rin, no? Mukhang hindi rin nakikinig sa balita, kaya nandito rin, no? O, gamit ni Lolo Pipeng is Tebulats, no? So tayo yung uh, testing tayo ng lumpia wraper pa rin, tsaka yung masa natin, no? Lolo Pogs, masa rin, eh, oh. Si Lolo Pipeng is Tebulats, no? Stay tuned muna mga katoto, titingnan ng kapalaran natin sa araw na to. Eh, nakapagyabang na, Lolo Pogs. Ay, mukhang sa taga ako nahuli, ah.
Sorry mga Sorry mga lods.
<laughs> Mga master, yabang, oh.
Sorry mga lods ha, benamano.
At abasila, abasara ni kita yung gilid ka.
Nabasala naman, galing naman.
Hmm.
Tama yung desisyon niya dito pumunta.
<laughs>
Abangan tayo ni Lolo Pogs, no?
Ay, ito bilang ko ken.
Six, siksikan kami dito sa may ilalim ng uh, puno ng ano, ano.
<clears throat>
So meron dun sa kabila, walang gustong pumwesto
Ba, ala ka pisnet.
Ah.
doon.
Ay, pisnet ka.
Di ba ito may itong layo?
Ah, si Lolo Pupeng, yan. Three Stooges kami ngayon.
O yan na mo.
Plastic ya mo.
Ano na mo?
Kala ni Lolo Pogs, siya lang ha. Lolo Pogs, hindi lang ikaw. Ay, Cream Dory to, Lolo Pogs, malakas eh. Cream Dory, Lolo Pogs, naglalaban eh.
Anak ko yun. Oh.
Ay, yeah. Ikaw naman, Lolo Pogs, Cream Dory yan eh.
Kaya bangat. <laughs> Kaya bangat nakatanga.
Ah, bakit, Lolo Pogs, ha? Ha? Oh, ha?
Wala pa na ako ito.
Bakit? Bakit?
Alayang kakain kain na. Oh.
Ha? Kala mo, Lolo Pogs, ha? One point tayo. Ay.
Ilusyon na ka na naman ha.
Kala mo, ikaw lang, Lolo Pogs.
Dalian mo, kinakagat na yung akin ba?
Ay, ba naman? Ayaw pa ba niyan?
Yan.
Lolo Pupeng sa napakalaking inakay ng roho.
Yo, iya pa.
<laughs> Napakalaking inakay ng roho.
Ay, <laughs>
Gulat! Kung makatakwagas, Lolo Pogs.
talagang.
Talaga namang.
Sabi mo ni Ken Tilapia.
Nainggit na naman si Lolo Pogs nun eh. Yabang naman ni Lolo Pogs na cream dory. Ah, malaki.
Malaki-laki yun.
Ah, sa isang kilo. Yabang ni Lolo Pogs. Tulay tayo sa pinagbabawal na tulay.
Mga friends!
Kayabang naman, no? O sige, matibo ka na naman niya. Kayabang mo na naman.
Oh.
Kadali na naman si Lolo Pogs.
Oh! Ayos na!
Ay, ayabang naman. Ah, pala lumipat dito. Ay, lilipatan din natin. Yabang-yabang naman ni Lolo Pogs, oh. Kaka two point na siya. Isang tilapia, isang cream dory. Kasi naman eh. Cream dory ay tilapia na naman. Gloria malapad na naman. <laughs> Yee! All two na sila. Nagko-contest. Ako one zero pa lang. Gising, gising, katoto. Rene, pwede na rin.
Pas korte lang tilapia.
Pre, bakit kala mo ikaw lang? Siyempre, sasagot ako.
Arroyo!
Cream dory yan, Lolo Pogs.
Doria.
Ah, siyempre.
Ah.
Siyempre, Lolo Pogs. Eh, rapper yan eh. Lumpia wrapper yan eh. O, di ba? Patok ang Marikina. Lumpia wrapper. Kahuli na siya.
Baka din sa isa.
Eh, ito, ito yung isa. Andito siya nasa gilid. Dory to.
Ay, oo.
Dory nga. Ayan o. Ah, malaki.
Ay, oh, malaki-laki pala ito.
Malaking dory to. Okay, Marikina. Nag-effective na yung ano nyo. Ayan na oh, malaki. Malaki siya. Sinasabi ni Lolo Pogs na malaki. Ayan na. Na para daw roho kung lumaban.
Malaki pa din kay Pogs siya.
Pero malaki yung taga natin, eh, di makakaporma to.
Oh.
Di makakaporma to, malaki taga natin.
Ayun. Malaki pa din kay Pogs.
Eh, siyempre, Lolo Pogs!
<laughs> Oo.
Woo!
Oo, malaki nga.
Dali siya ng ano? Ng lumpia wrapper.
Ma.
Effective na. Effective na, effective na ang lumpia wrapper. Mas malaki doon sa kay Lolo Pogs.
Ano yun, yung wrapper?
Ay, wrapper. Effective na, Marikina.
Nagustuhan na nila yung Marikina.
Puruhan ng Marikina. Kaya malaki naman ang taga nito. Laki yung taga natin, hindi siya makakaporma, guys. Two point na ang ating dory. Baluktot sa lalagyan. Oh, huli na naman, wrapper.
Kanina pa yan eh.
Effective na, wrapper ng Marikina. Na, dory na naman to.
Uy!
Ay!
Ay, dyan na. Dyan yan.
<laughs> Effective rin sa janitor pala, Marikina!
<laughs>
Napeke na naman kami!
Ah, salvage lang.
Okay, dali na naman tayo, mga katoto, no? Sa lumpia wrapper na naman.
Oh.
Magra-rapper na.
Rohong mali eh, ay ano, common carp.
Oo mo.
Oh, kumagat din sa lumpia wrapper natin, no?
Rap tayo, magra-rap.
Ano naman kasi ito, made of harina. Ayan naman ang mga katoto, nasa running water yung mga isda, no? Yan, at medyo luminaw na rin yung tubig, no? Kulay suka. Ayan ang pinaka the best color na gusto namin, no? Yan. Kitang-kita yung uh, paglitaw nila pag uh, pumusag sila. Di, cream dory yan! Oh, di ba?
Ay, ano, tatlo na.
<laughs> Woohoo!
Ah, dalawa.
Dalawa! Ang lalaki!
Dalawa na.
Jackpot!
Pasakay dyan.
Dalawa pa!
Hmm.
Dalawa!
Ang lalaki.
Gagaling! <laughs> Yan guys, si Tata Pipeng ang may record ng <laughs> dalawang janitor na sabay. Wala pang nakakagawa nun. Siya ngayon ang may hawak ng record. Mahirap bureyo, kailangan tatlong sabay. Lolo Pogs, panis ka sa record ni Tata Pipeng. Sa kote, taw-taw natin. Ayan, lakas. Palitaw. Ay! Ginaya record ni Tata Pipeng. Kaya lang, isa lang siya. Lolo Pipeng, dalawa. Sa atin, isa lang, pero ang laki. Ay! Sakot tayo guys, pupunta sa gilid. Naku po, pumunta sa, pumasok sa sukal. Labas dyan. Yun. Ah, cream doring uh, alanganin. Okay na to. Ayan, lumpia wrapper. Kumakamada na. Another cream dory tayo. Ayan. Marikina, cream dory na naman uli. <laughs> Lumpia wrapper. Nakamada ng cream dory. Ay, basahan tayo, delikado. Medyo madulas sila at na may tatlong tibo, no? Teka nang pumasok dun sa may sukal. Ayan, lumabas. Ayan. Ay. Na, nakabaluktot yung isa. Hindi kasya sa lalagyan. Tatlo na yung dory natin. So yun na nga no, mga katoto, at uh, umepektive na yung uh, lumpia wrapper dito sa ating uh, spot location, no? Dito sa Delta.
So maraming salamat po sa mga bago nating subscriber at sa mga dati pa po nating subscriber. Maraming salamat po sa patuloy niyong uh, pag-support at pagsubaybay sa ating uh, munting channel, no? <clears throat> At uh, sa mga napapadaan naman po sa ating uh, munting channel, paki-like and subscribe lang po ang ating uh, munting channel, no? At uh, patuloy pa rin po tayo sa paghahunting ng mga dories dito sa ating lugar, no? So palaki na sila ng palaki. Ah, dito, hanggang dito lang muna po tayo sa ating uh, vlog for today at uh, sapat na rin yung ating huli. Para kay Lola P at sa iba pang mabibigyan ito. So kita-kita po tayo muli. Hanggang sa muli po. Paalam!